Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi. Nais ko sana maghanda ng agahan para sa aking mga asawa at anak. Siyempre sa inyo na din ni Ganggang. Ngunit ngayon ito ka na sa aming harapan. Kaya samahan mo na kami na gumawa at magluto upang makain natin. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji, ito ay nagsalita at sinabi. Sa iyong sinabi, mukhang para lang talaga sa iyong mga asawa ang lulutuin mong pagkain. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi. Nako, para sa ating lahat ang aking lulutuin. Dahil namiss ko na tayong lahat ay sama-sama kumain. Na tayo-tayo lang. Kahit wala ngayon sila Brother Dax at Brother Chester at si Debra ay hindi natin sila kasama. Kahit papano ay makakasama ko pa rin ikaw at ang iba sa umaga na ito para kumain. Dahil sa mga magdadaan na araw, tayong lahat ay magiging abala na. Sabi ni Darryl sa seryosong tono ngunit ito ay may pag-aalala. Nang marinig ito ni Zubaji at maramdaman ang medyo malungkot na tono ni Darryl siya ay nagsalita. Niloloko lang kita Brother Darryl. Tayo nang magluto ng mga kakainin natin lahat. Magaling ako sa ganitong larangan. Ako ang pinakamahusay dati na magluto sa aming lahi. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl at ni Pinunong General John, sila ay napakamot ng ulo. At si Darryl ay nagsalita. Nais ko sana ako ang magluluto Brother Zubaji. Para kahit ngayon lang ay matikman niyo ang aking luto. Turuan mo na lang ako ng dapat gawin. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsalita at sinabi.
Ganun ba? Sayang naman hindi mo makikita ang aking kagalingan sa pagluluto. Ngunit sige na nga, tayo na magluto, sabi ni Zhu Bajie sa masigla na tono. At ang tatlo ay nagluto na. At ilang minuto ang lumipas. Sila Daryl ay natapos na sa kanilang gawain ni Pinunong General John at ni Zhu Bajie. Ang tatlo ay masayang nagtatawanan. At si Daryl ay nagsabi, dala na natin ang lahat ng ito sa silid hapagkainan. Para ang aking mga pamilya ay makakain na. Sabi ni Daryl nang nakangiti. At ang tatlo na sila Zhu Bajie, Pinunong General John at Daryl ay tumungo na sa silid hapagkainan. Habang dala-dala nila Daryl at Pinunong General John ang mga pagkain na kanilang niluto at inihanda. At sa pagdating nila sa silid hapagkainan, si Daryl ay muling nagsalita. Pinunong General John, kung maaari lang nais ko sana puntahan mo isa-isa ang aking mga pamilya sa kanilang mga silid na kanilang pinagtulugan. Iparating mo na lang sa kanila na nais ko silang lahat na makasabay kumain na kami-kami lang. Siyempre kasama ka na roon at sila Brother Zhu Bajie at Gonggang. Katukin mo na lang ang lahat ng silid na mayroon sa aking kaharian. Para matiyak mo kung saan silang silid nagtungo kagabi para matulog. Paumanhin Pinunong General John, ikaw pa ang gagawa nito. Sa oras na makahanap at dumating na sa ating imperyo ang mga kasambahay na pinahanap ko kay General Asahi, mas magiging magaang na sa atin ang kumilos sa aking kaharian. Sabi ni Daryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Pinunong General John, siya ay nagsalita at sinabi, nauunawaan ko mahal na Emperor Daryl. Kaya wag ka na mag-alala pa. Ako ay tutungo na sa kanilang mga silid mahal na Emperor Daryl at Emperor Zhu Bajie. Para sila ay gisingin, sabi ni Pinunong General John. At ito ay lumabas ng silid hapagkainan. At si Pinunong General John ay nagtungo na sa mga silid. Ito ay kanya-kanyang kinatok isa-isa. At ang silid ni Yvette ang una niyang napuntahan. At si Yvette ay nagbukas ng pinto ng silid. At si Pinunong General John ay yumuko at sinabi, Mahal na Empress Yvette ng New World Continent. Pinapasabi ni Emperor Daryl na tumungo raw kayo sa silid hapagkainan. Nais niya daw kayong lahat ay makasabay kumain ngayong umaga, sabi ni Pinunong General John. At nang marinig ito ni Yvette, siya ay nagsalita at sinabi, sige ako ay tutungo na sa silid hapagkainan. Naroon na ba si Daryl ang aking mahal na Emperor? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Pinunong General John siya ay tumugon at sinabi, Oo Empress Yvette, nag-aantay na si Emperor Daryl sa inyo. Maiwan ko na kayo dahil tutungo pa ako sa iba upang aking gisingin. Sabi ni Pinunong General John. Nang marinig ito ni Yvette siya ay tumawa at sinabi, Hahaha, sa pagkakaalam ko ikaw ay isa sa general ni Daryl. Ngunit bakit ikaw ang gumagawa nito? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Pinunong General John siya ay kumamo ng ulo at sinabi, Paumanhin mahal na Empress Yvette, ngunit ang kaharian ni Emperor Darryl ay wala pang kasambahay ngayon. Kaya ako ay kanyang inatasan muna upang gawin ang ganitong mga bagay. Sabi ni Pinunong General John. Habang ito ay nahihiya, at nang marinig ito ni Yvette siya ay nagsalita. Ganun pala, sige na ako ay tutungo na sa kanya. At si Pinunong General John ay yumuko at muli itong naglakad. Sa paglalakad niya ito ay napabulong. Ako ay medyo nakaramdam ng pagkahiya sa aking ginagawa ngayon. Ako ay tinawanan ni Empress Yvette, dahil tanging kasambahay lang ang gumagawa ng ganitong gawain. Tuldok, sabi ni Pinunong General John. At ito ay muling bumulong. Hindi ko kailangan mahiya, basta para kay Emperor Darryl. Ito ay aking gagawin, sabi ni Pinunong General John. At ito ay tumungo na sa silid nila Ambrose, silid ni Irene, at silid ng apat na fairy, at sa silid ng Reyna ng South Cloud at sinabi ang mga mensahe ni Darryl para sa kanila. At ito ay kumatok na sa ibang mga silid. Ngunit wala nang lumabas pa. At si Pinunong General John ay nagpasya ng bumalik sa silid hapagkainan. At samantala si Yvette ay nakarating na sa silid hapagkainan. Nakita niya si Darryl na nakaupo at ito ay dahan-dahan lumapit kay Darryl at ito ay humalik sa pisngi ni Darryl. At si Yvette ay nagsalita at sinabi, "Kanina ka pa ba gising aking mahal?" Sabi ni Yvette. At si Zubaji ay hindi napansin ni Yvette na nakaupo. Nakikita ni Zubaji ang malambing at sweet na ginagawa ni Yvette kay Darryl. At nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, "Tama ka, maaga ako nagising kanina. At ako ay naglakad-lakad sa loob ng imperyo na ito. At ang lahat ng nakahain sa hapagkainan ako ang nagluto ng lahat ng ito. At Brother Zubaji, sa tingin mo masarap ba ang mga pagkain na aking hinahanda? Para ang aking mahal na Empress Yvette ay masiyahan sa aking niluto para sa inyo." Sabi ni Darryl habang nakahawak ito sa kamay ni Yvette. At sa pagsabi ni Darryl ng ganun si Yvette ay napatingin sa kinauupuan ni Zubaji at ito ay labis na namula at nahiya. At si Yvette ay nagsalita, "Nandito ka na din pala Brother Zubaji. Magandang umaga din sa iyo." Sabi ni Yvette kay Zubaji habang ang mukha nito ay labis ang pagmula. Dahil sa pagkaiya nito. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsabi, "Magandang umaga din Empress Yvette. Oo, kanina pa ako nandito. At nakita ko lahat ng iyong ginawa sa aking brother na si Darryl. Kayong lahat ay nagiging malambot. At ang tunay niyong pagkababae ay lumalabas kapag kaharap niyo na si Brother Darryl. Ang mga mababanggas na pagkatao niyo ay nawawala pag si Brother Darryl ang inyong kinakausap." Sabi ni Zubaji habang ito ay tumatawa ng malakas. Hahaha, si Zubaji ay mapang-asar talaga at masiyahin. At nang marinig ito ni Yvette siya ay labis na nahiya. At mas lalong namula ang napakaganda nitong muka. At hindi si Yvette nakaimik at ito ay parang naging isang puno na hindi gumagalaw.
Nagpatuloy si Zubaji. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, sa totoo lang ang iyong niluto ay para lang talaga sa iyong mga mahal na asawa. Ako at ang aking asawa ay napasama lang talaga ngayon. Sabi ni Zubaji habang tumatawa. Hahaha. At ito ay nagsalita muli. Mukhang masarap naman ang iyong pagkakaluto sa mga pagkain na nakahain. Ngunit mas masarap ako magluto kaysa sa iyo. Kaya ako mas lalong minahal ng aking asawa na si Ganggang. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito nila Yvette at Daryl, sila ay nagkatinginan. At si Daryl ay bumawi sa pang-asar kay Zubaji. At si Daryl ay nagsalita. Napaka-sweet nyo talaga ni Ganggang sa isa't isa. Hindi ko talaga lubos maisip na ang matigas na puso ni Ganggang ay iyong napaibig, Brother Zubaji. Sabi ni Daryl habang ito ay napakamot sa ulo. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay tumawa. Hahaha, nagawa ko iyon dahil sa aking tinataglay na kagandahan lalaki. At ang aking pangangatawan ay napakamacho. Nakuha ko ang puso ng aking mahal na si Ganggang dahil roon. Sabi ni Zubaji habang natawa. Hahaha. At sila Yvette at Daryl ay tumawa na din. At si Daryl ay tumayo sa kanyang kinauupuan at inalalayan si Yvette na umupo at sinabi, kumain ka ng madami aking mahal na asawa. At ito ay humalik sa pisngi ni Yvette. Nang maramdaman ni Yvette ang paghalik ni Daryl ito ay medyo namula at hindi nakaimik. At si Zubaji ay nagsabi, huwag niyo nga gawin sa aking harapan ang ganyan mga bagay. Ako ay naiinis. Ang aking asawa ay wala pa rin hanggang ngayon. Nagising na ba siya ni Pinunong General John? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Yvette siya ay nagulat. Ang general na iyon ay isa ng pinunong general, sabi ni Yvette. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsalita. Tama ka nang narinig. Ginawa na siyang pinunong general ni Brother Daryl. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Yvette siya ay tumingin kay Daryl. At si Daryl ay napakamot ng ulo at sinabi, sasabihin ko sa inyong lahat mamaya ang lahat ng naging pasya ko. Pag nandito na silang lahat, ang aking mga plano at nais gawin ay aking sasabihin na din sa inyo. Hintayin na lang natin sila muna. Sabi ni Daryl kay Yvette. Nang marinig ito ni Yvette siya ay humawak sa kamay ni Daryl at sinabi, lahat ng iyong nais ay aking susuportahan. Sabi ni Yvette at si Daryl ay ngumiti at sinabi, salamat aking mahal na Empress.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!